Nadagdagan pa ng isang barko ang nagkaaberya sa lalawigan po ng Bataan kung saan ang pinakahuling insidente ay sumadsad ito at tumagilid pa diyan sa karagatang sakop ng bayan ng Mariveles.
At tumagas rin ang langis mula sa barko, pero mano-mano po itong sinasalok ngayon ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Alex?
At bukod sa kargang heavy oil, may laman din ang barko ng crude o diesel oil, pero hindi naman dapat umano ito ikakabahala ng mga mamamayan doon. Kuha tayo ng live update mula kay Madeline Villar Moratillo. Mads, latest.
Yes, Alex at Ali, bukod nga sa dalawang tanker na lumubog, may isa ngayon ang pinagmumulan din ng tumatagas sa langis at nakakaapekto sa karagatang sakop ng Bataan. Yan yung M V Mirola one. Pero kung ikukumpara do, doon sa dalawang tanker na lumubog, ito naman ay uh, sumadsad sa karagatang sakop ng uh, Mariveles. Pagtiyak naman ng Philippine Coast Guard na nanatiling kontrolado pa rin nila ang sitwasyon. Hindi pa man natatapos ang problema ng Philippine Coast Guard sa dalawang motor tanker na lumubog sa Bataan, may isa pa pala silang problema. Ito ay ang cargo vessel na M V Mirola one na sumadsad at tumagilid sa Mariveles, Bataan. Ayon kay Lieutenant Commander Michael John Encina, ang commander ng Bataan Coast Guard Station, nagsasagawa na sila ng mano-manong pagsalok sa mga langis na tumagas mula sa barko.
Intention is for today na tapusin po yan, dalawang drum lang naman po, uh, para po mawala na yung spill uh, within the jurisdiction po ng pinagkabahuraan ng uh, motor tank, ng motor vessel.
Bukod sa kargang heavy oil, may laman na ring diesel ang barko. Pero hindi naman umano ito dapat ikabahala dahil natutunaw naman ito pag humalo sa dagat. Ang mga nakolektang langis dadalhin sa isang waste disposal facility para masigurong hindi makakapagdulot ng masamang epekto sa kalusugan ng mga residente. Ang M T Terra Nova naman, bagamat ibinalita ng Coast Guard na natapos na ang pagtatakip at selyo, hindi pa rin masimula ng paghigop sa karga nitong langis. Ayon kay Encina, sa rekomendasyon na rin ng Salvor Company, metal caps na ang dapat gamitin para makasiguro.
Isa po sa ating mga measure is to fabricate ito pong metal uh, cappings that would provide us and ensure na yung pong mga uh, valves and high high pressure valves and itong mga pressure uh, vacuum valves ay masasarahan.
Ang nakita kasi anyang problema sa inilagay nilang canvas caps ay napupuno rin ito ng langis kaya kailangan palitan ulit. Kung hindi papalitan ng metal, pwedeng magdulot anya ito ng mas malaking problema at baka maapektuhan pa maging Metro Manila. Dahil dyan, dalawang linggo pang maaantala ang paghigop sa mga langis mula sa M T Terra Nova. Ang magandang balita naman, ang isa pang lumubog na tanker na M T K R Jason Bradley. Masisimula na ang paghigop sa lamang limang libo at limandaang litro ng diesel.
Sa ngayon ay wala na umanong nakikitang leak ang Coast Guard sa M T Terra Nova. Pero sa, at, uh, sa kanilang monitoring ay maninipis na rin yung oil sheen na nakita doon sa mga apektadong lugar. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Mads, mukhang uh, sunod-sunod na ito, no? Baka meron pang pang-apat. Ano bang sabi ng Philippine Coast Guard? Bakit ba nila pinapayagang maglayag itong mga barkong ito kung hindi naman seaworthy?
Alex, actually itong uh, M V uh, Mirola one ay uh, kulang pa rin yung uh, detalye ng Philippine Coast Guard dito. Dahil, pero kung uh, titignan, ito raw ay uh, nangyari nung kasagsagan din ng Karina. Nauna pa nga siya doon sa M T Terra Nova one dahil sumadsad pala ito mga bandang uh, July twenty-three. Kaya lang natakot daw yung may-ari na i-report ito sa mga kinauukulan dahil baka nga sila masisi. Kung kaya nagkaroon ng delay at hindi agad ito nalaman ng Coast Guard.
Nako, kapag ganun tayo, eh, parang walang mangyari. Ah, pero ano bang plano nila after na masiphon itong mga oil na ito? Ah, yung lagi kong tanong, kailan ba natin panagutin itong mga may-ari nito?
Iyon ang target ng Coast Guard, Alex. Sa oras daw na matapos yung uh, paghigop sa mga langis na ito, maialis yung mga barko at mawala na yung banta sa karagatan na kumalat sa iba't iba pang bayan at binabantayan nga na baka mapunta rin sa Metro Manila. Saka raw na nila aasikasuhin naman yung pagpapanagot sa mga may-ari ng barko na ito. Ang sinasabi ng Coast Guard, tukoy na nila kung sino yung may-ari ng mga barko na ito, kung kaya't magiging madali na rin yung gagawin nilang investigasyon kasama dyan yung Maritime Industry Authority o yung Marina.
Oo, isa sa nabanggit nga kanina na pakinggan ko sa, sa Saganang Mamamayan ni Ka Jen at Ka Nelson, kasama rin si Senador uh, Tol Tolentino, binabanggit na may insurance pala itong mga barkong ito, no? Maaring kung ito ay lumawak pa ang epekto nito sa mga kababayan natin, meron bang uh, ibibigay mga kumpanya nito?
Uh, hindi tayo sigurado pa, Alex, pero binabanggit nga ng mga, uh, ayon na rin sa Coast Guard, binabanggit ng mga kinatawan ng kumpanya na may insurance naman daw sila, kung kaya't maaari na baka yung mangyari, yung tulad ng nangyari doon sa M T Princess Empress na pinasagot sa insurance at sinisiguro naman na may matatanggap yung mga apektado, kagaya na lang yung sa Mindoro, yung mga naapektuhang residente at mga mangingisda. So umaasa tayo na ganun din yung mangyayari uh, sa oras na maayos na yung problema sa OilSpill.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo Mata natin, dyan sa Philippine Coast Guard. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.